Muna tayo. Anong masakit sa inyo, sir?
Ito kasi dito, sumasakit dito. Sabi ng doktor nandito, dito galing sa L three, L four. Ngayon na nag-stretching, stretching ako three years ago.
Mm.
Ngayon bumabalik. Ngayon sabi nga ng iba, mag-chiropractor ba kaya?
Sige, upo kayo. Mm.
Para mahilot ko ito, may stress, para mawala yung sakit dito. May pupunta ngayon yung sakit pa ganun.
Mm. Tama naman yung sabi ng doktor.
Kaya nahirapan.
Ang tawag doon kasi sciatic nerve.
Ah, siya, hindi, mahirapan ako mag
Ilan taon na rin kayo ngayon?
Six, magsi sixty-nine.
sixty-nine. Sige, upo kayo. Consider na yan na seventy years old.
Oo.
Ngayon, siyempre, limited na kasi yung mga stretching natin. Limited na yung mga walking-walking natin.
Oo.
Talagang daranas tayo ng, kunya, meron, three years ago, di ba naramdaman nyo yan? Or mas matagal pa?
Mas matagal pa. Kaya bumabalik-balik na.
Ngayon, kaya po nararamdaman nyo bumabalik-balik niyan. Habang umiidad po tayo, normal po na nawawala ng sustansya.
Mm.
Excuse me. Ayan.
Mm.
Ngayon, pag napirat ko, tutuon yan sa sciatic nerve. Kaya nararamdaman nyo rito sa puwet nyo.
Mm, dito. Mm.
Ito yun, oh, sir, oh. Ang nervous system natin.
Mm.
Ayan, oh, L one, L two, L three, L four, L five.
Mm.
Pag ganun yan, tignan nyo yung sa puwetan, ang dami niyang maano, lalo pag tinamaan yung S one.
Mm.
Puro sa papunta sa baba. Kaya ma kaya yung pinaka napupuruhan, madalas nangangala yung puwet pag ganun.
Ang
Okay.
okay.
Very fragile na rin to si sir.
Mm.
Kasi sixty-nine, talagang very
Mm. Mm.
careful na ang ano niyan.
Mm. Wala na masyadong movement kahit mag-drive eh. Hindi na masyado.
Samantalayin nyo na lang yung malakas kayo na tatanggalin lang natin yung pain.
Mm.
Pero hindi rin maipangako yan, sir. Pag nayanig kayo, kumbaga nakasakay kayo sa kotse, nalubak
Mm.
Biglang lumak.
yung kotse.
Mm.
Pag impact kasi nun, maaring maano yan, maapektuhan. Pag compress niyan, sasakit na naman yung balakang nyo.
Mm-hmm.
Okay? Pero mas maganda kung nasa kotse kayo, kung kunyari, alam nyo, biyahe malayo. Yung neck pillow,
Mm.
Ah.
yan ang iunan nyo.
Para para may kondisyon.
Ah, para may caution ka na.
Oo. Para may kutsun, hindi, hindi agad magbabamp.
Ah.
Hindi hindi agad sasaltik yung ano.
Kasi malaking ano yun, malaking yung impact na gano'n, yung saldak.
Mm.
Ah.
Ah, para mo bang ganun?
Mm-hmm. Eh kasi yan, wala ka katulad yan, wala kayong dinadalang, dalang, dinalang files.
Wala, hindi na. Wala.
Hindi natin makita kung ano yung ano, kung ilan yung may damage. Tayo kayo. Ay, tayo. Yan, tagilid.
Sa mm-hmm.
Tagilid kayo.
Ang tagilid.
Higa po, patagilid.
Higa po, higa.
Tagilid.
Opo.
Mm.
Okay, relax lang. Kabilang side.
Kabilang side po.
Dapa kayo. Ito, anong kaso nitong si nanay, yung may edad.
Sakto niyo ba yung kaso? Ewan ko lang. Hindi pa yata siya yan.
Tanungin niyo kung ano. Ha?
Hindi pa yung sunod.
Tanungin niyo kung anong kaso. Tapos kung may dalang may x-ray, mukhang mahina si nanay.
Tanungin mo na lang ito.
Ano? Ha?
Kaya patanong kayo dito. Hindi pa yun yung sunod eh. Yan. Kung anong case daw. Kung may pa.
Pero, ano?
Pinasabi ko kay Bugtong, tanungin niya kung may dalang ano. Tsaka kung
Naghatid na si Lolo. Anong oras ba?
taas.
Wala na yata dyan.
Taas niyo po yung balakang, sir.
Ha?
Taas niyo po yung balakang. Okay po ba?
Ayan.
Okay lang kayo?
Okey na.
Oh, sige. Hindi kayo nahihilo?
Ay, hindi naman.
Okay, good. Pag kasi medyo may hilo, rest mo natin yung konti. Pero kung wala, good yan. Okay, inhale. Exhale. Thank you. Ito lang muna.
Delikado dun, ah.
Abot yan hanggang balakang.
Hiramin ko po.
Abot, ah. Kumilos, ah.
Malalaman nyo pagka, malalaman nyo pag may masakit pa rin sa balakang nyo.
Kumilos, ah.
Pag ipinlastar nyo yung katawan nyo. Yan, katulad yan.
Oh.
Pag may tumutukod, ibig sabihin hindi pa nasalansan. Pero pag wala na, kahit anong ganun-ganun nyo, wala na.
Ah,
Okay yan. Wala namang masakit.
Wala na, parang gumanon.
Naramdaman nyo?
<laughs> Di yun oh, hinila mo dito, doon gumawan, eh, hindi naman dito, eh, doon, oh.
Yun ang purpose nun, hanggang balakang yun. Yun ang purpose nun. Dito yan. Hanggang, pag may problema rin kayo sa cervical, abot lahat yan.
Nadiretso. Oh.
Hanggang, kaya nga, Mahalaga yan, yan yung pinaka-general kako eh. Kumbaga sa akin, yan yung pinaka-general na adjustment. Kasi abot yan talaga sa baba. Mararamdaman yan.
Kaya pala inupuan ako doon. Parang nalak, nalak siya.
Para pumahatak.
Para ma
Opo.
Ah.
Yun po ang ano namin, method namin.
Mm, simple lang ah.
Para simple lang pero may ano
Ang bilis eh. Oo. Ah.
Yung ganyan sa akin,
yan.
Naramdaman ah.
May impact yan.
patay, hindi ko maibaba.
Sa inyo, hindi kayo pwede sa ganun. <laughs> Tumalon pa kayo, okay na yan, di ba? Inayos ko na yan.
Oo.
Mm. Upo kayo. Sir, mag-iingat na rin tayo. Hindi na tayo ano ha. Medyo bata-bata pa itsura nyo, pero yung edad nyo, ra, ano na to kasi si sir consider na seventy years old.
Mm. Mm.
Pero kita nyo naman mukhang magilas pa si sir. Pero sa itsura na lang yun, hindi na kayo pwedeng mag ano ha. Yung mga magbubuhat na mabigat, maghahatak ng kung ano-ano.
Ay, hindi na.
Kasi once na sumakit yung balakang nyo ulit, baka mas napumun, mas naka, baka mas pumutok na yung mga disc dyan.
This, hindi yung pinakakuan. This.
Mm, mahirap kasi pagka ano, pero sa assessment ko, talagang may pumutok na disc na dyan.
Mm.
Ngayon, hindi lang natin mabilang kung ilan.
Mm.
Pero ang salansan din talaga niyan, ganun din talaga. The same din ang method. Magbabago lang lang tayo ng, mag-a-adjust lang tayo ng therapy kung mas marami na yung pumutok.
Eh, ano, ano,
Kasi minsan di na kaya ng isang bitaw eh.
eh, ano, ano maganda magpapa-M R I ako para makita.
Eh kung kaya nyo, kung kaya nyo kasi
Ah. Dati na ako nag-M R I, matagal na, five years.
medyo mas, medyo ngay ano nga lang yan.
Madugo.
Pero, pero yun talagang magdidetalye kaysa naman kung ano-anong papatest nyo.
Mm.
Basta sa lumbar problem, hanggang ganyan back pain, M R I and the best.
Mm.
Huwag na kayong magpa-C T scan, magpa-ultrasound.
Mm.
Mas mahirap basahin. Pero pag M R I, detalyado talaga. Mas madali, mas kabisado ko.
Sige.
Hmm, check nyo ngayon yung balakang nyo. Ngayon, ganito lang yung exercise nyo dyan.
Ah.
Tayo ka, sir. Pagising sa umaga, kahit, wag yung, kahit, kahit di naman malakas, basta ganyan. One.
Ganon.
Cross, cross, cross.
Oh, ganyan.
O yun, cross.
Cross mo, ilaban mo.
Ganito.
Yan, ganyan, ganyan.
Cross, ilaban mo, ilaban mo yung kamay. Nakaganyan yung
Dan, dan, dan.
Ay.
kamay mo.
Dali, dali.
<laughs>
Ilaban mo na gano'n.
Ganito kayo. O yun, si sir marunong eh. Itong ituhod nyo, ituhod nyo pa ganon. Yun.
Yan, laban mo, ilaban mo.
Ah, pa, ah, kakontrahin.
Ah, lalaban
Oo.
Okay.
mo para pinipilipit mo yung katawan mo.
Kabila, kabila.
Tapos,
Yan.
Yan.
Tag-isa lang sa umaga, ha?
ah, okay. Ah.
Para yan ang maintenance ng mga balakang natin sa umiidad.
Sige.
O, kita nyo, lakad kayo.
No. Oh, medyo, ah, medyo gumanda ng konti.
Hmm, balik. O, manda na.
Oh.
O. Okay. O, try nyo umabot.
Ay, wag. Masakit.
Sa puwet.
Oo, masakit dito.
Eh, sige, subukan nyo. Wag, wag yung pa ganun, ganito lang.
Wag.
Huwag lang maabot.
Kung hanggang lang kaya.
Masakit nga.
Hmm, hanggang saan lang kaya. Okay.
Yan, masakit na oh.
Okay. Sa ano dito? Ito.
Dito, tsaka dito.
Okay, sige. Sir, ganito, upo ka. Pag may ano rito, ganito ang stretching yan. Ganito ka.
Mm. One, two, three. Mapapansin mo nakakahatak, di ba? Ganun lang. Ganun lang kabilis. One, two, three. Yun lang, tapos haplusan mo lang ng pau. Sa mga ano na lang yun. Pagka dito na yung sumasakit, yung mga ano, wala na yung sa sentrong mga buto-buto, nailalatag nyo na higaan nyo. Maaari sa mga masel-masel na lang yun, sa mga spasm. Pag hinaplos nyo ng pau yan, ganun nga kayo.
Kaya yan.
Okay naman, wala masakit. Kasi pag may nakatukod yan dito, hindi nyo maangat yan.
Kaya. Kaya.
Masakit yan.
Hmm.
Oo.
Pero yan, ibig sabihin wala nakatukod. Kasi nangyari na rin sa akin yan.
Mm.
Yung gaganyanin mo, kulang.
Oo. Kulang sa angat.
Kailangan. Oh, kasi tutukod siya rito eh. Pero kung walang tumutukod, goods na yan.
Ah, sa akin. Ay, ganun sa akin, okay. Pero ito, ihi.
Okay, sir. Huwag lang maligo today, ha?
Mm.
Thank you.
Okey.